Katrabaho sa MMDA.
Oo.
Okay na rin po ang deed of donation po nila.
Ready na?
Mayor, good news po. Out of 15 na, 14 na ho ang meron dito. Isa na lang ho.
Oo, bilis ah. Oo. Last time, 8 pa lang sabi mo.
Yes, yes po.
Wala na tayong problema.
Isa na lang po.
Mabilis talaga.
Ito po si Auntie, pati si Kagawad ko ang ano, mga nag-contest. <laughs>
Morning.
Mayor, yun doon sa deed of donation, itong dalawa ang nag-contest para may
Salamat ha.
<laughs>
Malaking tulong. At least sa time nyo natapos, di ba? Tagal na rin.
Pati na rin ho naintindihan, pinapaliwanag po namin nila Kagawad Long, Kagawad Al, para maintindihan na importante talaga yung
Kung bakit, o na, baka kung paano. Oo. Tama. Oh.
Hawakan ko na.
Kayang-kaya yan. Andyan si Engineer Arta.
Good morning mga kablog ng Pasig. Ngayon po live tayo sa
Oo. Sige.
Bigyan mo kayo.
Live lang tayo kay Mayor Vico Sotto. So napansin ko na rin dito yung
Sige.
natin ko nga yung mga
Ano po ito? Ah, opo. Sige po. Ipa-check ko mamaya. Bali na hatu po kayo, ano?
Mayor, ito na po si Mayor Erwin.
Mga number. <laughs> Nahatu. Sige po. Ah, iba-ibang ano? Ah. Sige po. Pa-check ko na lang sa office. Pa-receive na naman, ano?
Good morning ho! Magandang umaga po sa inyo.
Sir. Opo. Opo, sikap.
Yes po, good morning ho.
Opo.
Kamusta po kayo?
Sir, good morning po. Morning po. Morning po.
Hi, good morning.
Opo, sisilipin lang po hanggang dulo. Thank you.
Dito na po kami.
Ingat naman dito, ano?
Good morning ho!
Ay, good morning po.
Meralco yata ito, ano?
Naputol po yun, pinalitan nila ng mas malaki.
Oh.
So, ang kinabit nila, baka raw kinabit na Meralco, tinali lang.
Oh. Tignan natin siya. Nandiyan pa si Meralco?
Victor, dito kami, halika kami.
Oo.
Mamaya magbibita naman.
Okay. Sige po.
Ay,
Ayan, diyan ka.
Yay!
Ay, sorry, sorry pa, sorry. Ayan.
Oh, saan niyo po dadalhin?
Sige kami dito.
Pugi, tingin doon kay mama.
Okay.
Wait lang po. 1, 2,
Okay, salamat.
Good morning po.
Kamusta po kayo?
Picture kami.
Okay, salamat. Salamat. Sige po.
Morning, morning, sir.
Kamusta kayo?
Hi, sir. Hello po.
Dito po. Yung puno. Sige, patabas po natin. Sige po. Salamat
Sentro po.
Si ano, wala pa yung babae. Sa dalawang babae yung ano.
Okay,
Wala, wala pa.
Hello po. Sige po. Sige po. Parang papasok po kayo ah. May duty? Ah, tapos na. Pahinga na. Oo. Ayan.
Daan lang po kasi sa amin.
Oo. Oo.
Ang ano lang po namin, ng kuryente.
Boundary na po kasi ng light po.
Ito? Oo. Hindi naman sa...
Opo, yung lang sa unahan.
Oo nga.
Oo, mas pala.
Morning, sir. Kumusta po kayo? Good morning. Ay, hindi. Opo. Okay lang po. Sige po, salamat. Yes, sir. Yes, sir.
Pwede, pwede, pwede.
Ay, thank you.
Salamat, thank you. Salamat. Yun. Okay, thank you. Salamat. Salamat.
Papasok pa lang.
Papasok pa lang. Okay, ingat po.
Siyempre, hinintay ko.
Sorry tayo.
Ayan, Bye.
Kagawad sira.
Mike tabi!
Salamat. Okay lang po kayo dito.
Mami.
Oo, trabaho po. Anak niyo.
Irene!
Ingat ha. Oo. Sige po.
Pabayaan din sa
Una-una pa din, ano, una pa din.
Salamat po.
Una pa.
Ay, pareho pala ay yung
Kumusta? Hello. Tao po. Ma'am, po. Sige, tayo na lang po.
Ayaw mo sumama, sama ka.
Okay. Salamat. Sige po. Thank you.
Nahiya pa siya eh. Kaya po na.
Nahiya siya ako hindi.
May pasok? Sige, ingat po. Tulo na yung
Sabi mo, picture tayo.
Officers, tara!
Okay naman dito, ano? Wala masyadong ano.
Ah.
Ano, papunta na yung sentro para tahimik.
Isa sa tahimik to, Mayor, kasi ano lang siya eh, isang side lang.
Kaysa sa tahimik. Tsaka isang side lang.
Tapos yung katabi pati Mayor, subdivision may gwardiya.
Oo.
Malaki.
Kaya nadadamay pa rin.
Kaya kayo parang ayaw niyo na magpunta ng probinsya, dito lang serve na eh.
Wala masyadong problema.
Mayor, pwede po ba yung possible po ba mag-request kami ng mga e-bike?
Po. Sa ngayon, wala po kasi tayo. Pero pag ano, pwede naman natin project. Tingnan natin. Sige po.
Pa-picture na lang po kami with the officers po.
Oh, officers. Oh,
Halika na.
Nasaan yung mga officers?
officers daw po.
Officers!
<laughs>
Halika na, asan na sila? Charlene!
Tama ka na, kagawad. Dito. Mga kagawad.
Congress para Romulo.
Kulang ba tayo? Okay na?
Ayun na si Kong. Ayun na si Kong.
Ayun, thank you po. Salamat.
Salubungin niyo muna si Kong. At ako, diretso na po sa inauguration din tayo eh. Thank you ah. Maraming salamat po. Opo, thank you.
Buti nga na, imbita na si Mayor Vico dito sa amin.
Sir, salamat po.
Eh, dito na ito ginagawa ito sa morning. Last week, dito lang tayo sa'yo.
Nga, ito nga nakatutok na eh.
Tayo. Morning po.
Good morning po.
Last week, dito tayo eh.
Hanggang dito, hanggang dito.
Ayan.
Oo.
Dito tayo last few weeks ago.
Oo.
Ngayon dito. Ang lakas ah. <laughs> Dito ka agad. Kay Mayor ka malakas eh.
Tahimik ako.
Grabe ah. Eh siya nagdidesisyon nito eh kung saan ang ano eh. Ang lakas ni Mayor eh. Siya nagdidesisyon kung saan ang ano eh.
Eh, lahat naman pinupuntahan natin.
Kita ko na ba ito? Talaga.
Pero magkasunod eh.
Oo.
Dito talaga lagi ah.
Oo. Sir, thank you ah.
Pagbibigyan daw po, matanda na.
Grabe.
Kaya po.
Punta na ako dun sa ano.
Okay, so hanggang dito na lamang po tayo mga ka-vlog ng Pasig at
Doon po kay
Tayo.